Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, Glads Chavez. So for this uh, video, isang comment na naman po ang sasagutin natin dyan sa baba. Uh, welcome back po. Uh, pasensya na po, ngayon lang po ako nakasagot ng mga comment ninyo dyan. And para po sa unang comment na sasagutin natin, ito siya. Uh, kailangan bang bayaran yung credit? Ang tinatanong nyo dyan is yung tungkol sa TikTok Pay Later, guys. So yun po ang i-share ko sa inyo at sasagutin ko po ngayon. So kung bago ka po sa aking channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe and pa-click notification bell para lagi po kayong update sa mga bago ko pang i-upload na video. So tara na po, simulan na natin ang video na ito. So yun guys, ang question nyo dyan is um, tungkol ito sa TikTok Pay Later. Uh, tinatanong nyo dyan kung kahit daw ba hindi nagamit yung credit, uh, babayaran mo pa rin. So guys, ang kasagutan po natin dyan is no po. Hindi mo po siya babayaran hanggat hindi mo po siya ginagamit. So once na ginamit mo na siya and nag-order ka gamit yung TikTok Pay Later, dun ka pa lang po mismo magbabayad. If hindi mo siya ginalaw, uh, hinayaan mo lang siya doon na yung credit mo andun pa rin, wala ka po doon uh, babayaran. Kahit piso, wala po kayong babayaran. And isingit ko na rin po para sa mga nagtatanong din, uh, doon sa TikTok Pay Later nila, kung pag ginamit nila yung TikTok Pay Later, wala daw ba silang babayaran? If dumating sa kanila, yes po. Pagka-deliver po sa inyo, wala po kayong babayaran doon. And babayaran niyo po yung in-order nyo um, monthly. Depende po kung alin yung sinelect nyo doon na mode of payment, kung ilang months nyo po siyang babayaran. So, ayan guys, sana po nasagot ang katanungan na iyan. And kung may mga tanong pa po kayo, mag-comment lang po kayo dyan sa baba at sasagutin ko po. Yan. So, maraming maraming salamat po sa patuloy na panonood ng aking mga video dyan, kahit po kakabalik ko lang ulit. Maraming maraming salamat po talaga. And talagang uh, may nanonood, may nagko-comment. So, mag-comment lang po kayo ulit dyan and sasagutin ko po yan. So, hanggang dito na lamang po ang video na ito. Magkita-kita po tayo sa sunod pang video. Mag-ingat po kayong lahat. God bless and bye!